Seven and eight, nine, and then this little one makes ten.
Ayaw ka paliguin sa ilog pwede sa nguso. <laughs>
Are
Yung nguso niya, oh. Konti.
Lahat niya ganyan ang nguso.
Oh, yung nguso niya, oh, ayan, oh. Nanonood lang siya pero yung nguso niya ganyan.
We have one and two, three and four, five and Still there's more.
Seryoso eh. No? Ala.
Seven and eight, nine, and then this little one makes ten.
Yung reaction ng mukha niya.
Ten little chicks are chirping.
Parang, parang pakulo niya lang pag ano, no, nakagaya. <laughs> Oh!
<laughs> Grabe naman.
Ah, parang puwet ng manok. <laughs> Wala siyang pakialam. <laughs>
<laughs>
Uh. Uh.
Hindi nga niya maguso-uso.
Ah, pangit.
<laughs>
Bigay mo sa akin.
Pogi naman. Pero may nguso. Kahit pango lang yan, mat- pogi naman, oh.
Naman.
Oh. Oh, di ba?
Napanis na yung pandesal.
Kain na, pandesal. Oh, nakakain din siya. Kasi ayan, nanonood siya kasi yan, ayan.
Hindi madaya pero baby.
Kanya man, ayan ang mga magulang. At ito siya, oh.
Then you push your heel down low. Everyone, let's go, go, go. We'll have fun out in the snow.
Eh, sino ba yan? Sabi sa'yo, lagi mo na dinadala eh.
Papa, wala na tayong plancha.
Ha?
Wala tayong sampol.
Oh.
Plancha.
Everyone, let's go, go, go. We'll have fun out in the snow.
We love to ski, we love it all. As the dancing snowflakes fall, it's fun to ski side to side on a white and snowy ride. Make a
Maulan na panahon.
Your skis together.